Gov, magandang umaga ho sa inyo at welcome ho dito po sa atin hong palatuntunan. Ano pong, opo, Gov, ano pong mga actions na ho ninyo in relation pa rin ho rito po sa mga nangyayari pong protest against sa mining operation or doon po sa mga nangyayari pong mga, anong tawag dyan, yun pong pagsasagawa ho ng iba't ibang mga aktibidad in relation sa mining dyan po sa bahagi po ng Dupax del Norte sa Nueva Vizcaya po, Gov, na marami po yung tumututol po.
Oo, actually may mga siguro mga 300 to 400 na mga tao na nag-rally nung Lunes.
Mm.
At supposed to be dahil wala nga silang permit, pero ang problema eh, umuulan noong panahon na yon, kaya sabi ko papasukin na lang sa loob ng Kapitolyo.
Mm.
Bagamat hindi sana pwede yon dahil nga sa office hours. Eh dahil nga sa umuulan at kawawa naman yung mga nagrarally, pinapasok ko na lang doon sa People's Stage sa Kapitolyo at doon na sila nagrally. And then, pinasabi ko na kung iniimbitahan ko yung mga leaders sa loob ng opisina at baka may magagawa tayong magandang dialogo o fruitful dialogue. Kaya iniimbita ko sila sa opisina, yung mga leaders.
Mm.
Kasi siyempre out of courtesy naman, nandun si Bishop Macalinao. Gusto ko rin siyang makasama sa dialogo.
Mm.
Pero may mga iba na ayaw nila. Ayaw nilang na umakyat ang mga leaders nila.
Mm.
Actually, mga leaders nila gusto, pero may mga iba na ayaw. So, hindi sila natuloy na makipag-dialogo sa atin. Ang gusto ng iba, yung mga siguro, mga lower ranks, na akong bababa doon.
Mm.
Eh, okay lang naman sa akin, kaso yung ibang leaders, wag na lang, sabi nila, kasi baka magkakagulo or siyempre yung security reason na sinabi sa akin ng provincial director ng PNP.
Mm.
So hindi na ako tuloy na bumaba at umattend na lang ako sa mga ibang mga schedule ko yung araw na yon.
Mm.
Ngayon, actually, sa Vizcaya, may mga hindi natin <clears throat> matanto kasi marami pro-mining, marami rin anti-mining.
Mm.
In other words, talagang medyo nagkaroon ng kanyan, ng conflict sa aking mga kababayan sa probinsya. Ngayon, bilang ama, alam mo naman, bilang ama, kung nag-aaway yung dalawang anak mo, hindi mo naman kakaagad papaluin yung isa. Siyempre, tingnan din natin na baka sakaling magkaroon ng win-win solution sa lahat ng bagay. Naniniwala naman ako sa pinaglalaban ng mga ibang anti-mining na ang kalikasan. Eh, tama naman sila doon. Tama naman sila doon. Pero bilang gobernador, hindi lang naman ganun kasimple ang issue. May issue pa ng batas. Ayoko naman bilang gobernador, eh, sugsugak dagiti kababayan ko nga suppiaten da ti linteg. Siyempre, responsibilidad ko yon. Ang madali, pag wala ka sa responsibilidad, wala kang obligasyon, ay madali lang gawin yon. Pero gobernador tayo, Kervin, ayoko naman na may ruruman dagiti anak ko bilang ama. Kaya nag-iingat ako na kung ayaw ng mga mamamayan sa mining, okay, okay ako. Kaya lang, may sinusundo tayong batas kung paano tayo magpakita ng panagkontra dun sa <clears throat> mining. Eh, <clears throat> siyempre, bawal naman yung barikada dahil meron nga TRO na nakuha ang Google Mining na alisin yung barikada. Eh, yun ang, so hindi pwede na yun. Eh, may mga kasing mga kontra, may mga anti-mining na ang gusto, eh, pupunta ako dun sa kalsada na makikipagtulakan ako. Hahawak ako ng mga placard, placard, makikipagtulakan sa mga pulis. Eh, hindi naman na siguro trabaho ng gobernador yan. Siyempre, iniingatan ko naman yung honor ng upuan na binigay nila sa akin. Ayoko naman na mabastos yung upuan. Eh, pares nga nang nangyari yata sa Dupax, nagsasalita yata yung mayor at saka congressman. Eh, nakikita ko sa internet na binubo nila, binabastos nila, kung ano-ano sinisigaw, eh, nagsasalita. Eh, ayoko na, yun ang ayoko mangyari. Okay lang sa akin dahil abogado tayo, kaya natin yan lumaban. Kaya lang yung upuan na binigay ng mamamayan sa akin, ayoko naman na mabastos. Dahil wala na mawawalan ng honor yung upuan na binigay sa atin. Ngayon, May mas magandang effect sa akin kasi pinarating ko lang ang concern ng mga taga-Dupax kay Presidente, opisina ni Presidente Marcos. Eh malaking bagay na yon. Nasabi ko, eh marami nag-o-object sa mining doon sa Kion, Dupax del Norte. Eh, siyempre, alam niyo, matagal naman ang responde ng maintindihan naman natin ang presidente natin, ang dami mga problema. Ako pa bilang gobernador, eh, talagang napakarami natin problema. Ngayon, ang isang issue doon, Erpin, yun daw pinirmahan ko na certification of posting. Eh, bakit daw ako pumirma? Hindi yata nila naintindihan na yung certification, hindi naman yung consent ng mining. Kasi yung application ng Google na i-post doon sa bulletin board ng Kapitolyo ng probinsya ng Nueva Vizcaya para malaman lahat ng tao na mayroong application. So, na-post doon sa bulletin board. Bilang tagapamahala ng Kapitolyo, require sa akin ng MGB na totoo ba na naipost. Kung totoo, issue ka ng certification posting. So, ang trabaho ng gobernador, ministerial lang yun. Certificate, pag nag-issue ako ng certificate of posting na yung application ng Woggle eh na-stapler, na ikabit doon sa public bulletin ng Kapitolyo. Dahil nag-issue ako dahil totoo naman. Hindi naman pwede akong hindi mag-issue dahil yan eh ministerial duty, abuse of authority na ako dyan. Ayoko namang matanggal na bilang gobernador. Ayoko namang magkakaso dahil napakalinaw naman na ministerial duty yan. Hindi pwedeng hindi ako mag-issue dahil totoo naman na naipost yung application ng for exploration ng Google Mining Corporation. So yun ang kinukwestiyon nila. Eh, dapat daw hindi ako nagpirma. Eh, hindi pwedeng magpirma. Otherwise, ma-abuse of authority ako doon. Hindi naman yung consent o pinabibigyan ng authority ang Google Corporation na mag-explore. Hindi yon kasi walang authority ang local government duty. Walang authority ang gobernador sa bagay na yon na pagbigay ng authority to explore. Yun ang sinasabi ko sa kanila.
Opo.
At isa pa, siyempre, nasa batas po natin yan. Kaya hindi yan makukuha sa rally-rally lang. Okay, mag-rally sila kasi karapatan natin. Okay lang sa akin yon.
Wag lang nila akong sabihan na gumawa ng illegal na bagay o sumama doon sa mga illegal na maaaring mangyari. Pero yung rally, okay lang sa akin, Kevin. Talagang pina-allow ko nga sila without permit, pinalaw ko sila. Kaya sa akin naman, yung nag-aaway ng mga kababayan ko tungkol sa mining, eh sa akin, kung ayaw ng demokrasya kasi, kung ayaw ng karamihan sa mining, okay, mas gusto ko yun. Okay lang ako doon, so be it. Na kaya ko naman manilbihan ng maganda, may mining man o wala. Okay lang ako sa akin. Kaya kong pagandahin ang probinsya ng Nueva Vizcaya.
Opo.
Yun
Oo.
na. At I encourage them to stage rally kung kailangan mag-rally sila. Okay lang sa akin. At least mapakinggan ng gobyerno, lalo na yung national government, yung hinaing ng mga kababayan ko sa probinsya ng Nueva Vizcaya.
Opo. Binabanggit niyo ho, Gov, na hindi po kayo yung nagbibigay ng authority. Sino ho ba yung nagbibigay ng authority para ho dun sa exploration sa mining firm na ito, sir?
The Department of Environment, ang MGB, sila ang nagbibigay. At walang pakialam ang gobernador doon. Walang authority doon. Ang papel lang ng gobernador, mag-issue ng certificate of posting. Dahil kung pinost nila yung application nila doon sa bulletin board ng Kapitolyo. Eh, pinost naman nila, nakapost naman doon na matagal. So, I was MGB, dahil nga requirement ng MGB yan sa amin, I have to certify what is actually the fact na talaga naman na i-post doon sa bulletin board ng Kapitolyo.
Oh.
Hindi ko pwedeng hindi mag-issue ng certification dahil ministerial duty ng gobernador yan, totoo naman nangyari. At pag hindi ako nag-issue ng certification, abuse naman of authority yung aking magiging kasalanan.
Opo.
Anyway, maski merong certificate of posting na inisyu ng gobernador, kung ayaw ng national government, ayaw ng MGB, eh walang baliwala yun, yung certificate of posting na yun. Baliwala yun.
Opo, eh, Gov, no, opo, pagdating ho dun sa binabanggit ho ninyo, ito pong mga nagproprotesta ho ba sa ngayon, meron ho ba silang pwedeng gawin na mga legal remedies para ho dun sa panawagan ho nila at sabihin sa MGB na teka, ayaw namin sa mining sa lugar namin na ganito?
Ayun. Oo, magsulat sila dun sa MGB at iparating nila sa presidente.
Mm.
Kasi presidente lang naman ang pwedeng mag-ano dyan. Ang MGB sumusunod lang sa batas, sumusunod lang sa mga obligasyon nila.
Mm.
Pwede rin nilang sabi, tingnan na kulang ang mga requirements, kulang ang mga ganito.
Mm.
Kung ayaw nila, marami rin paraan na hindi matuloy.
Mm. Pero
Pero ang final say dyan, ang national government, ang presidente natin. Ngayon, ang maitutulong ko lang, tingnan lang, talagang proteksyon ko rin ang mga karapatang pangtao ng ating mga mamamayan. Yun ang kaya natin gawin.
Mm. Opo, Gov.
Pero, sige.
Pero
Go ahead, Erwin.
Opo, sige po, Gov. Oo. On your part ho, Gov.
Pero kung, <laughs> yes.
Oo.
Go ahead. Oh.
On your part ho, Gov, nasilip nyo na ho ba yung mga requirements nito pong ng nasabi pong mining firm na ito, kung kumpleto ba talaga sila sa requirements before exploration?
Kumukuha pa ako ng kopya.
Mm.
Kinukuha ko yung kopya, baka sakaling ano, may makita tayong butas at doon tayo mag-umpisa. At least legal. Legal yun.
Mm.
Kasi siyempre, abogado naman ako, Kervin. Para bang hindi naman magandang din abogado na hindi tayo susunod sa batas.
Mm. Mm.
Susunod lang tayo sa batas dahil yun nga ang kailangan natin gawin.
Mm.
Within the bounds of the law lang tayo.
Mm. Oho.
Bagamat hindi ko sinasabi na mali yung mga anti-mining. Sa totoo lang, tama sila.
Mm. Mm.
Pero idaanin natin sa batas. Hindi natin pwedeng idaanin sa sigawan at galit.
Mm.
Eh, napakarami niyang kung ano-anong mga nangyayari doon sa Facebook eh.
Mm. Opo. Speaking of Oo.
Pati mga
Opo.
pati sa Facebook, ginamit nilang <coughs> minumura yung mga leaders nila, mga elected officials.
Mm.
Eh, sabi ko, oh tama, open naman tayo sa criticism. Pero ang ayaw ko lang naman yung bastusin nila yung upuan na binigay ng mga taga Nueva Vizcaya sa akin. Dahil kung hindi ako respeto, okay lang kasi politiko ako. Kahit nasanay na tayo sa bilang abogado, sanay tayo sa bangayan. Kaya lang, wag nilang naman sana nila kung pwede i-disrespect yung upuan na binigay ng mamamayan sa akin. Majority ng mga tao ang nagdesisyon na ako ay magsilbing ama ng probinsya ng Nueva Vizcaya. At wag sana naman nilang disrespectin yung upuan na binigay ng ating mamamayan. Pero sabi ko nga sa kanila na bilang isang ama, wala namang ama na irurumon na dagiti anak na. Inaalagaan ko yung tiwala na binigay sa akin ng mamamayan ng probinsya ng Nueva Vizcaya. Hindi ako gagawa ng kung anong bagay na masisira yung tiwala nila sa akin. Sa totoo lang, Kerwin, napaganda natin ang probinsya ng Nueva Vizcaya sa bayat iti panagtugaw ko nga gobernador. Nagbalin nga first class province iti probinsya. One of the fastest growing economy, multi-awarded province, insurgency province. Ang dami nating na-accomplishment. Kaya sa issue na yan, para bang sinasabi ng iba na wala daw akong silbing ama. Pero kung titingnan mo naman yung mga nag-iiba, eh, hindi naman lahat ng mga nakarally doon, Kerwin, eh, totoong anti-mining. Sinasakyan naman ng mga politiko. Yung kalaban ko last election, mga politikong ayaw sa akin. Eh, sabi ko, sinasakyan naman nila. Kaya paano natin makukuha yan? Eh, mas maganda siguro kung talagang hindi naman ko nang sinasabi lahat. Marami talaga anti-mining doon na honest at sincere sa pinaglalaban nila. Pero hindi natin maiwasan na may mga politiko rin doon na may personal interest kaya sumasakay sa mga anti-mining para nasabi na sayang kung ako sana ang binotos ng gobernador, di wala sana itong problema ito. Meron daw, may nabasa akong gano'n na sinabi daw ng isang politiko sa Facebook.
Mm.
Eh, masyado yata maaga mangampanya. Sana magkaisa muna tayo. Ano tayo. Kung ano yung maganda, mag-dialogue sa mga leaders.
Mm.
At wala namang ano eh, wala namang hindi makukuha magandang bagay kung nag-uusap.
Mm.
Lahat kaya natin yan. At yun ang gusto ko sana.
Mm.
Eh kaso, yung mga ibang na leaders na may sariling political interest, ayaw nila yon dahil gusto nila lang away. Gusto nila awayin ako. Kaya sabi ko nga sa mga nagrarally, pag-aralan nyo mabuti.
Opo.
Pag yung kung ano na lang yung sinabi nung isa, eh, paniniwalaan nyo na kagad.
Opo. Anyway, speaking of, any reaction ho, Gov, sa mga ganyan po? Medyo lumalalang mga rally ho ngayon to the point na may mga panawagan pa na magbitiw sa pwesto yung ilang halal na opisyal po, Gov.
Oo nga. Eh, ang apila ko lang sa aking mga kababayan, sa mga taga Nueva Vizcaya na kababayan ko na nagluklok sa akin bilang ama ng probinsya ng Nueva Vizcaya, nananawagan ako na magtiwala kayo. Magtiwala kayo sa gobernador na dinutukan niyo bilang ama iti probinsya ti Nueva Vizcaya. Agtiwala kayo niya ta haan ko nga irurumen iti probinsya tayo. Adu ti sakripisyo tayo nga inted iti probinsya tayo. Haan nga daytoy iti pakairurumonan tayo. Wenno haan nga daytoy iti paka violate iti ti talek iti trust and confidence nga inted yo kaniak ket haan ko nga perdien dayta. So nga I appeal kadagiti kaprobinsya tayo to respect the decision of the majority.
Mm.
Demokrasya ti ayan tayo, ket no ania ti desisyon ti mayorya, isu ti suroten tayo.
Mm.
No, ket dayta iti kayat ko nga maammuan, kayat ko nga desisyonan. No ania iti kayat dagiti kaprobinsya, I will do that.
Mm. Opo.
Well, no haan nga masettle data, then I have to exercise the whip of a father. Kung ano ti napintas nga aramiden yun, di tutoy desisyon na.
Mm. Mm. Opo.
But in the meantime, let us give peace a chance. Tingnan natin, pag-usapan natin yan. Pag hindi masesettle, then I will impose a harder decision as bilang ama iti probinsya ti Nueva Vizcaya.
Mm. Mm. Mm.
Sige lang, Kevin.
Ano po kung sakali ho yun po, Gov?
Go ahead. Ano?
Ano po kung sakali yun, Gov?
Hello?
Kung halimbawa, makukuha naman, kung hindi natin masisettle, hindi natin malalaman ang kung ano yung desisyon ng majority, I will decide anong gagawin, anong maganda gawin legally.
Mm. Oh.
Kung actually, <clears throat> I inclined talaga ako kung sa watershed, talaga ayoko naman may minas sa watershed area.
Mm.
Ayoko naman may minas doon.
Mm.
Pero hindi naman basta-basta sabihin ayoko. Hindi pwede yun. Daanin natin sa effective way kung paano.
Mm.
At eventually, gobernador din lang po ang tutulong kung paano natin may stop yung mining sa legal na pamamaraan. Ulitin ko, Kerwin, sa legal na pamamaraan.
Mm. Opo. And
Dahil ayoko namang ipasubo. Ayokong ipasubo yung aking mga kababayan na i-disrespect ang batas ng ating bansa.
Mm. Opo, binabanggit niyo ho kanina, Gov, na kayo po'y nakipag-usap na rin ho kay Pangulong Marcos. Ano raw po yung sabi naman ni President Marcos po, Gov, in relation ho rito?
Actually, hindi ko personal na nakakausap pa, although gumagawa ako ng paraan. Pero pinaabot ko lang sa opisina nila na ang maraming mamamayan ng Dupax na ayaw dun sa Google Corporation Explorations.
Mm. Mm.
Eh, hopefully, nakarating na para maaaring baka any end of this, patawag ako o magpatawag sa mga governors. The first thing na magkaroon ako ng chance na makausap ang ating presidente, yun ang una kong sasabihin.
Mm. Opo. So sa ngayon po, Gov, wala pa po kayong nare-receive na feedback?
Wala feedback, wala pang feedback ko. Maaaring sa pagkikita namin ng ating presidente, i-remind ko sa kanya o sasabi o tatanungin sa akin yon.
Mm. Opo. Anyway, Gov, yun na lamang ho.
Okay.
Unless may mga nais na lamang ho kayong idagdag, message ho sa mga tagapakinig at mga tagapanood ho natin, sa mga kababayan ho ninyo sa Vizcaya, sir.
Yeah, okay, thanks. Maraming salamat. Maraming salamat, Kerwin. Ayun, uulitin ko ang apila ko sa ating mga kababayan. Magtiwala sila sa akin bilang pinaupo nilang ama ng probinsya ng Nueva Vizcaya.
Alam natin yung ginagawa natin. I welcome rallies, expression naman yan ng saloobin. Bilang ama ng probinsya ng Nueva Vizcaya, hindi ako hanak nga agaramid iti pakairurumanan iti anak ko bilang ama. Hanak agaramid iti bagay nga pakalugmukan iti probinsya tayo. Ay-ayatek iti probinsya, ay-ayatek iti constituents tayo, and I will do everything to protect them and to protect their rights. Maraming salamat, Kevin. Thank you very much.